Kanta bi, kanta ta oy.
Ha? Oh, kanta. Excited na sila dahil po guys, kapag pumunta kami talaga dito, may kanta talaga sila para sa atin at sa mga viewers.
Dan kami batang kulang sa pagtingin, kami ang hanap di makita pa rin. Pag-ibig lamang ang aming hiling.
Yan po guys, ngayon po ay dito kami sa Victoria, San Remigio. Binalikan namin ang magkapatid na bulag dito sa bahay ng tatay nila. So may dala tayong groceries, mayroon din tayong bigas. Yan, salamat sa ano po, salamat sa sponsor natin ngayon. Hello.
Dara amo ang kuan, amo ang radyo kuya ay palit sa akong papa.
Ha? Nagpalit mo radyo? Ha?
Muli na mi karon 15 sa September na uli ko namo.
Oo. Asa man inyong papa karon?
Ah, tuwag Tambungon mo ni ang radyo kuan.
Ay, ate.
Ipalit sa mga
Ay, kanindot sa inyong radyo. Mutingog na eh.
tingog gibatiri pa na namo kay may kuryente ari.
Oo. Yan po guys, sa mga bago sa ating channel, sila po ay dumalaw dito sa ano po, sa bahay ng tatay nila. Oh, so babalik sila doon sa nanay nila, doon sa may Looc, San Remigio. Ngayon daw nga sunod na linggo. Balik mi karon kay nami dalang groceries. Wala dito ang tatay nila ngayon. Ano po ay nagtrabaho daw sa Tambungon. So may dala kaming groceries ha. At sa mga kunting bigas din. Para mayroon kayo magamit-gamit, no? Oo.
Sabon o shampoo.
Oo na.
Malipay.
Sabon ug shampoo.
<laughs>
Manglipay ko to sa papa.
<laughs>
Kay laso gani laso mo diri.
Karong pitsa 15 mo muli dito. Ya.
Oh, hinaut na ta nga makabalik mo dito na sa kuan.
Oh, adto na sad mi mo adto.
Oh.
Oh, sa Looc. Eh, ito po, mayroong ano. Yan, mayroon kaming bigas, groceries. Nanay shampoo ug kwan bro.
At sabon, shampoo.
Ito po, ito po yung ano namin. Ito po, mabigat.
Okay, ikaw na to. Istog-istog na to gamay, Marisa. Atong isulod. Up, ang bigat.
At
Mayroong mga ano yan ha, mayroong mga sabon ha. Yung sabi mo na shampoo, mayroon din.
Salamat.
Yan. Mayroon silang groceries. Yan. <laughs> Ito, madami-dami ito. Kayo na lang magbukas ato. Ani, ani ha. Kamu na lang maabli ani. Inugabot sa imong papa.
Ito nga anang nagkuan na mo kuya.
Oo, atong hisgutan karon ha. Yan po, nakadala tayo ng groceries worth of 1,500 at saka yung bigas natin 600, so 2,100 lahat. Ito po, galing po itong groceries natin at bigas. Galing po ito ni Ma'am Bel Flores sa Batolite. Shout out po sa inyo. Maraming salamat talaga. At saka magbigay din ako sa inyo ng cash. Galing ni Ate Nida. Ate Nida, shout out Ate Nida.
Salamat kay ate sa
Yan po, mayroon kayong 1,000 galing ni Ate Nida.
hatag karon.
Ha? O, 1,000 yan ha. Yan, so yan po ay akala namin nakauwi na sila doon sa Looc. So buti na lang nandito pa sila. Ngayong petsa 15 pa sila pupunta doon sa bahay ng nanay nila kasi doon sila nakatira, dumalaw lang sila dito sa ano po, sa tatay nila. Una si Marisa, unsa may ikasulti nimo sa tuang grasya karon?
Salamat ko kay daghan kay ang naabot ng grasya nga amo na dawat ni napay mga bugas, nga grocery, mga sabon.
Oo. <laughs>
<laughs> Salamat Ma'am Bel sa Batulite.
Oh, Ma'am Bel Flores.
Ay Ma'am Bel Flores sa Batulite.
Oh, salamat sa groceries no.
<clears throat>
At saka salamat po ni Ate Nida.
Salamat Ate Nida.
Oh, mayroong 1K no.
Nida.
Ate Nida. At saka si ano, si Angelina.
Ikaw, Jelena.
Salamat.
Salamat usab kanimo Ma'am Bel Flores o sa Batolite og Ate Nida.
Oh, sa Batolite. Oh, Ate Nida.
<laughs> May kanta bi, kanta ta oy.
<laughs> Yay. Ha? Oh, kanta. Excited na sila dahil po guys, kapag pumunta kami talaga dito, may kanta talaga sila para sa atin at sa mga viewers. Eh, dungit mo, duet man duha. Oh.
Unsa may bag-o nimo, Jelena?
<laughs> Oh, sa bago niyo.
Painungod kang Sir kang Kuya Regipel Ibanez.
Unsa man?
Ay.
O, ikaw lang kanta. Sige. <clears throat>
Forever in this room, staring with your eyes.
Ako ano na siya kanang
Your love is here still as stars by.
Louis remember.
Yeah.
<laughs>
Forever in your light, and stars on the floor.
Wow, bugnawa eh.
Zero your eyes to where I stand of sign.
To where the words that that is like the world.
Lugnawa eh.
Every time it is you got me in love. Where the times go down and where won't play, I'll always remember obviously. The feeling in your eyes, lights on the floor. Your arms, the eyes, the sail the fly. And I know where you go, and I know where you know, and who you mean, and so long time. To where the girls this the down is back to work. Every time this been the valley in love.
Wa mo'y lingkuranan kuya no?
Okay ra.
Ah.
<laughs>
Where the towns go down and where it won't play, I'll always remember what this way. Oh yeah, and I don't want no one to tell you, baby. This and woo, ooh, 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 ooh. Where the world stands, where love inside the world. Every time this is you got me in your love. When the sun goes down and where one play, I'll always remember as the when the sun's just me and so was they. I'll always remember love to me.
Yeah, grabe ka nice ah.
Yeah. <laughs>
Nice kayo no? Ah, grabe. Nakaka-inspire talaga ito si Jolina. So karon si Marisa, <clears throat> unsay kantahon? Unsa? Anghel.
Na walang langit.
Ah, sige.
May tan kami bata kulang sa pagtingin. Kami ang hanap di makita pa rin.
Ibig lamang ang aming hiling. Bakit pinagtanong mga bagay na naisin? Kaya nangangarap na lamang ng gising na sana'y marating. Mga munting pangarap namin ay maging abot kamay at sana'y marating namin. Mga anghel kami, walang langit, dinggin naming hiling ang aming panalangin. Sa bukas namin, ano ang gagawin? Sana'y marating ang hanap naming langit.
Oh, yan po, napakagaling po nilang dalawa. So yan po. Sa ngayong petsa 15, babalik na kayo doon sa bahay ng nanay ninyo.
<clears throat> Mm.
Oo. Si good luck ha. Adto na po mi musoroy dito ha kung natay mga grasya, kung natay mga grasya madawat. So adto na po mi musoroy niyo dito.
Mm.
Pero dili lang mi mosaad og adlaw kay napon may busy pod mi, daghan pod mi giasikaso. Ha?
Ah,
Dili ra mi mosaad ha? Oo.
okay ra.
Oo. Sige, kanang sige hinay-hinay na lang me. Adto na me. Ayo-ayo mo dire ha.
Mm.
Salamat ha pirmi sa Ginoo nga natay grasya ha. Oh, at saka bless kay mo basig inana ang inyong kahimtang pero nindot kay mo kanta.
<laughs>
Mga nindot kay mo tingog. Sige ha. Dili na kay may magdugay.